Sumalang sa pagdinig ng Kamara ngayong araw ang Department of Justice para ilatag ang kanilang proposed budget sa darating na taon. Tinalakay din ang ilang repormang isusulong ng ahensya. May ulat si Mela Lesmoras.
Pinag-iisipan na ng Department of Justice na magpatupad ng panibagong balasahan sa Bureau of Corrections matapos ang pagtakas ng inmate na si Michael Catarroja mula sa New Bilibid Prison na kalaunay nahuli rin naman. Ayon kay DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla, lumalabas na may kapabayaan at pagkukulang sa sistema, bagay na tinutugunan na nila ngayon.
Nagdi-dismantle kami ng mga kubol ngayon. Eh. Alam niyo na ba yan?
Oo, sir.
Oo, sa loob. Kasi nga, nakita namin yung congestion is also caused by special privileges given to people. Tapos yan, makikita mo yung loopholes talaga sa loob. Actually, baka mag-round 2 tayo ng ano dyan, ano, reshuffling.
Sabi naman ni Bucor Chief Gregorio Catapang Jr., patuloy pa ang investigasyon sa insidente.
Pina-lie detector namin si Catarroja, eh, pumasa naman siya. Kasi nagko-conflict yung kanyang mga <laughs> statement. Oo. Wala pa namang final report yung Board of Inquiry. So, it's either connivance or negligence ang nangyari dyan.
Kapwa humarap sina Remulla at Catapang sa Kamara ngayong araw para sa deliberasyon ng panukalang pondo ng DOJ para sa susunod na taon. Kumpara sa budget noong 2023, mas malaki ang hinihingi nilang pondo para sa 2024 na nagkakahalaga ng higit 34 billion pesos. Natalakay din sa pagdinig ang issue ukol sa kapakanan ng mga person deprived of liberty sa bansa, kampanya kontra iligal na droga ng gobyerno, kontrobersya sa West Philippine Sea at patuloy na modernisasyon sa DOJ.
We have efforts to digitize the whole justice system. In fact, we were the first one to have a chief technology officer appointed in the DOJ.
Kahit kaliwat kanan ang isyong kinaharap ng DOJ, pinuri naman ng mga mambabatas ang mahusay na paggamit ng budget ng ahensya.
This is our second week of budget hearings. So far, kayo po may pinakamataas na budget utilization rate. This is all the more noteworthy because, as you know, second quarter of 2023, government spending contracted by 7%. So all the more we need to commend the DOJ. So, sir, keep it up.
Sa ngalan ng pinaigting na serbisyo ng gobyerno, tinitiyak ng mga mambabatas na sa budget deliberations pa lang, masusi na nilang binubusisi ang mga plano at programa ng mga ahensya ng pamahalaan. Mela Lesmoras para sa Bayan.